Second pasok nyo na. Second subject, maaga kayo.
Ano ba yan to?
<laughs> Yung second subject, maaga kayo, di ba?
Oo nga. First subject maaga ako.
Pero first subject, late na late. Yan guys, hatid tayo ng ba- mga bata. Yan ang trabaho natin araw-araw. Everyday pag may pasok. Maghatid sa mga bata. Oh, may pam naman doon.
Yung nanay. Ito.
Ha?
Yung nanay.
Yan. Hatid sundo tayo ng mga bata. Hmm. Oh, gwapo niya ata dyan. Ay, M G. M G ah. Awan ang uh, hampay nga sikat ata. Europe sa Tijuana ata o no, kuhang China. Mga bata, ihatid natin mga pamangkin ko sa anak ko. Yan. Yan ang trabaho natin. Araw-araw maghatid sundo. Yan. Ano pala ngayon sila guys? Ah, uh, grade six yung pamangkin ko, grade seven si B J. So pag hanggang matapos sila sa kanilang pag-aaral, magiging lolo na ako pagdating ng araw. Yan, hanggang hanggang graduate sila ng college yun. Mag-drive pa rin ako hanggang graduate sila. Ibig sabihin nun, lolo na ako. <laughs> Magiging senior citizen na ako pagdating, pag-graduate nila, pag-graduate nila. Pero wag kayo. Pag-graduate nila, automatic. Silang magbibigay ng allowance ko, dalawa. O, di malaking sa, malaki akong, malaking kita ko araw-araw, no? <laughs> Oo, ganun yung ano ko, ha. Pamangkin ko, hu, sabi niya. <laughs> Hatid natin sila sa school, guys. Pasok sila sa school. Yan, malapit ng bakasyon. Bakasyon kami sa City of Ilagan. Bakasyon kami tatlo. Tatlo lang kami magbabakasyon. Puntahan namin yung Abuan River. Kaya sama kayo pagbakasyon na eh, kuya. Doon muna kayo. Oh, sabihin mo kay mama mo. Hatid ko kayo. Bakasyon kayo.
Kaya na nga tata. Agkwati kastan eh.
Hatid tayo guys. Nagpagupit ako guys kasi grabe. Grabing init. Tapos may ano ako, yung bungang araw. Dami. Sa katawan. Sanay naman ako mainit ng panahon kasi siyempre probinsya tayo. Kaso lang, yun nga, sobrang init naman na. Pagbigyan nanay. Sige nanay. Kahit late ng mga bata nanay, pagbigyan namin kayo nanay. <coughs> Yan. Kumata na. And guys, tignan nyo guys, ito, ano, tagal nung contract, constructual dito, construction dito. Tagal, traffic ang inaabot dito pag tanghali. Tignan natin mamaya dyan guys, crossing, para makita nyo kung gaano, gaano uh, kabait ang mga driver dito. Sobrang bait, sobrang bait, hindi ka ma-high blood. Yan. <clears throat> Tutok ko lang, i-video lang. Yan, buti ngayon guys, walang masyadong sasakyan at motor. Kasi kung meron ako, traffic yan. Siyam-siyam mga butin. Kanya yun, duwahin natin. Duwahin natin. Yan. Oh, ano, naya tayo pagbigyan. Dito guys, oh, tignan nyo. Hindi ka pagbibigyan dito guys. Grabe sila.
Yan na, Jay. Ano, Jay?
Yan na.
Hindi yan. Baka late na tayo dito, Jay.
Hindi tayo pagbibigyan dito. Late na. Hindi bale, maaga naman kayo sa second subject, di ba?
Sa second subject na, Jay.
First, alas siyete na.
Anong oras na ba? Ah, seven seven?
Hmm.
Seven to
seven to.
Ano start ng first subject ni Jay?
seven thirty.
Oh, eh, ibig sabihin, maaga kayo. <laughs> Hindi sila, hindi, guys, hindi late tong mga pamangkin ko at anak ko. Hindi sila late sa second subject. <laughs> Lolo, masabit ka, Lolo. Yan, dito tayo sa uh, school ng bata. Mag-park tayo doon. Kasi hatid natin sa ano, si mga bata. Anyamit nga, nagdakalang ka nga takti eh. Okay, so naihatid ko na dito sa Blessed Sacrament Catholic School. Dito nag-aral tong yung mga pamangkin ko. Saka yung aking anak na bunso. Yan, dito nag-aaral guys. Yan, dito sila nag-aaral. Paghatid. Yan. Tapos, ang harap nito guys is church. So, ayan o. Parokya ng Banal na Sakramento. Ayan, harap niya, nice. Ito yung harap ng kanilang school. Yan, Catholic school kasi ito guys. Yan, Catholic school, private. Yan, dito. Araw-araw yan guys. Tapos tanghali. Yan. Pag may pasok, itong pinakatrabaho ko.
Ano, uwi na naman tayo guys. Tapos biyahe. Punta tayo ngayon ng ano guys, ng ah, tawag nito, ah, kuha ng manok. Yan. Yan, alis na tayo guys. Alis na tayo. Uwi na tayo. <clears throat> Uwi na tayo sa bahay. Guys, ang hirit. Grabe, grabe ang ano, init ng panahon. Ito, may sipon pa ako. Tapos masakit yung ulo ko. Grabe. Pawisan ako pag nakahiga ako. Paggabi. Grabe ang init. Ah, ito guys, sipon. Nakuha sa mainit na panahon. Kasi pinapawisan. Mm. Sinisipon ng tao. Ah. Yan guys. Ah. Ah. Yan nyo guys, pag nagsasalita ako medyo ano kasi yung dahil sa sipon, grabing sipon. Ah. Grabe. Babae. Sigurado yan, pati singit, pawis. Kasi sobrang init ng panahon. Tapos magbike ka pa, nako, patay. Yan, pawisan. Sa bagay, exercise yan. Ah, malapit lang pala. Uwi yan. Tumaya pa ng loto. Tumaya pa ng loto si Ale.
Yan, dito na tayo guys. Dito na tayo sa bahay. Ah, ah. Dito na tayo sa bahay. Ayan. Ayan. Dito na tayo sa bahay. Okay. Ayan, okay. Nandito na tayo guys sa bahay. Okay guys, hanggang sa muli. Bye-bye. Love you guys.